Medyo umuulan na naman ho dito.
Mga kapuso, usaping flood control project pa rin po mula dito sa aking kinatatayuan ay tanaw natin ang naging sira nitong dike sa Barangay North Fairview dito sa Quezon City. Lapit lamang po tayo, no? In two parts na sira itong dike ito. Isang bahagi, kung nakikita ninyo yung bahaging yon, may ilaw, yan, sira po yung dike sa bahagi yan. Tapat pa man din yan ng isang eskwelahan. Ayan, may pasok po ngayon. May mga pumapasok na bata dyan, nakikita natin. Dito naman po sa kabilang bahagi, papakita din natin yung isang parteng nasira naman. Ito naman po yung bahagi ng mga kabahayan. Ito medyo mas malala ang sira nito. Dahil kita ninyo, bukod sa tumagilid ng husto, eh talagang marami po yung bitak at talagang may parteng nauka. At tawag nga po ng mga residente dyan, hindi po tayo nagsabi ng word na yan. Ang sabi nila, bakit mukhang ampaw? Dahil kita po, manipis sa semento, may ilang mga bakal at lupa na. At siyempre, nangamba ang mga taga rito kung anong posible maging epekto nito, lalo't nagkakaroon tayo ng mga malalakas na pagulan, malakas na bagyo. Kapag lumaki po ang tubig dito sa Tullahan River, minsan pag nagre-release po ng tubig yung La Mesa Dam, dito rin po ang daloy niyan, eh siyempre pag lumaki ang tubig, talagang nanganganib ang mga kabahayan dito sa bahaging ito ng North Fairview. Siyempre nagkakaroon po ng investigasyon sa mga flood control projects na ito. Sino bang nasa likod nito? Dahil bagyong Crising lamang po nasira ito eh. Nito lamang Hulyo ng taong twenty twenty-five. Eh, ayon sa mga taga rito, parang sa kanilang pakiwari, mga isang taon lang itong mga dike na to, bakit nasira kaagad? Pero bago po yan, alamin muna natin ang mga hakbang na ginagawa ng lokal na pamahalaan para panatilihin ang kaligtasan ng mga taga rito. Makausap po natin si Ma'am Peachy De Leon ng Quezon City D R R M O. Ma'am Peachy, magandang umaga po.
Magandang umaga po.
Ma'am, mula daw po nitong uh, Hulyo, nung bagyong Crising, nasira nga po itong dike sa bahagi ito ng North Fairview. I'm sure that has come to your attention already. Ano na po ang mga hakbang na ginawa ng lokal na pamahalaan para po uh, kumpunihin ito o kaya siguruhin ang kaligtasan ng mga taga rito?
Um, yun po kasing project na yan is under po yan ng D P W H, hindi po yan sa Quezon City Government.
Opo, I understand, ma'am. But of course, uh, dahil nga po may damage, ang uh, nasa peligro po ngayon mga taga Quezon City, meron ho kaya tayong pwedeng gawin? Or has this been communicated to the D P W H already by the local government?
Um, nung nangyari po yan, syempre unang gagawin is uh, i-check po ng D R R M O and then chinek din po ng engineering department.
Mm-hmm.
Tapos nakita nga po na D P W H po yung may project, kaya nai-relay na po yan. So uh, nas- nakasalalay na po sa national government yung pag-repair po niyan.
Ma'am, may information po ba tayo kung sino ang contractor nito at kung anong findings ng city engineering natin?
Uh, wala po akong information regarding that. Sorry po.
Opo. Pero habang, eto nga po, habang nagkakaroon tayo ng mga investigasyon tungkol dito sa mga flood control projects na ito, uh, at risk po itong mga taga rito, lalo na po doon sa isang part na nasira, may school pa man din. Uh, are there steps being taken po to ensure the safety of the residents and the students who might be affected dito po sa damage na ito?
Um, I believe po ng time po na yon, um, kailangan po yung mga students is iba yung ruta na dadaanan nila, hindi na po dyan para po sa safety nila. And uh, sa part po ng Quezon City Government, inayos naman po yung ruta na another way. I think nakipag-usap sa mga tricycle drivers na mas iba yung route nila para dalhin yung mga estudyante po sa school.
Mm-hmm. Opo. Opo. Ma'am, uh, panghuli na lamang po siguro, tulad po na nangyari nito Sabado, nagkaroon tayo ng pambihira, phenomenal na mga pagulan. Baka may gusto po kayong iwang mensahe sa publiko dito po sa mga taga Quezon City, kaugnay po ng pag-iingat, lalo't nagkakaroon tayo mga di inaasahang napakalalakas sa pagulan.
Okay, sa Quezon City, sa mga Q-citizens po, yung nangyari po ng Sabado, um, ano po yun, phenomenal nga po na rainfall, ibig sabihin parang bas ng tatlong araw na ulan, uh, kaya hindi po na-overwhelm po talaga yung mga drainage system natin. In case mangyari po uli yun, asahan nyo naman po yung mga barangay ay nandyan po na tutugon sa inyong needs kung kailangan ma-evacuate, eh mag-evacuate na po tayo. Asahan nyo naman po sa evacuation center, nandyan po ang Quezon City Government, aalagaan kayo. At uh, kung in case hindi nyo po makontak ang barangay nyo, dial lang po one two two, hotline po yan ng Quezon City Government para po sa inyong emergency needs.
Ma'am Peachy, maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo.
Thank you po. Thank you.
Nakausap po natin Peachy De Leon ng Quezon City D R R M O. Samantala, sa gitna naman ng investigasyon sa maanomalya umanong flood control project, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na may mga nakalusot pa ring mga questionableng alokasyon sa panukalang twenty twenty-six national budget.
Unfortunately, the, uh, the more we look, the more we find. Uh, kahit sa two thousand twenty-six uh, budget, marami pa rin siningit. So talagang it's a, it's a, it really needs to be cleaned out uh, properly.
Kasama raw yan sa imbestigahan ng Independent Commission na bubuuin ng Pangulo para silipin ang flood control projects. Kasalukuyan nakasalang sa Kongreso ang panukalang twenty twenty-six budget. Noong Biyernes, pinuna ni Antipolo First District Representative Ronaldo Puno na may mga proyektong pinaglaanan pa rin ng budget sa twenty twenty-six kahit nakumpleto na ang mga ito. Meron din anya mga proyekto na ongoing pa pero biglang nawala ng alokasyon sa twenty twenty-six budget. Napalitan daw ito ng mas malaking halaga pero hindi raw malinaw kung para saan. Sabi naman ni Budget Secretary Amenah Pangandaman, iisa-isahin nila ni Secretary Vince Dizon ang lahat ng proyekto ng D P W H. Aalamin din daw kung aling mga proyekto ang may mabababang kalidad, ang nadodoble, kompleto na pero may budget pa rin o kaya yung mga ghost projects.
Inisyo ng show cause order ang isa sa top contractors ng flood control projects dahil hindi pa rin siya sumipot sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kahapon. Ang mga dumalong kontraktor naman, kinwestiyon kung paano nakakuha ng maraming flood control projects sa pamahalaan. Nausisa rin sa pagdinig ang joint venture ng kumpanya ni Sara Discaya at C L T G Builders na sinasabing pag-aari ng ama ni Senador Bong Go. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Ah,
Yung mga flood control projects, kailan kayo nag-engage ng con- flood control projects sa D P W H?
siguro mga twenty sixteen onwards.
Please uh, make sure of your answer.
Ay, yes po, twenty sixteen onwards po.
twenty sixteen? twenty sixteen onwards.
Yes po.
twenty sixteen pa raw nagsimulang gumawa ng flood control project sa D P W H o Department of Public Works and Highways sina Sara Discaya. Ang kumpanya nilang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation kasama sa listahan ni Pangulong Bongbong Marcos ng mga kontraktor na may pinakamaraming proyekto sa gobyerno. Kasama rin sa listahan ng Saint Timothy Construction Corporation. Pero nag-divest na umano siya rito, pati sa Saint Gerard Construction, General Contractor and Development Corporation. Pero inamin niya sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee na may kaugnayan pa rin siya sa walong construction company na may kontrata sa gobyerno.
How come you're still the chief operating officer, pati ang asawa mo sa ilang construction companies na ito?
Hindi po ako C O O ng mga companies po.
Ma'am, you're under oath. Don't forget.
Opo, C F O po, pero hindi ako C O O po.
O, C O O. So, bakit po ikaw ang C O, eh, C F O pa rin kung ikaw, kung nag-divest na po kayo, opisyal pa rin po kayo dyan?
Sorry, tumutulong lang po ako dun sa mga ibang <laughs> companies po.
So you didn't divest totally. You're still the C F O according, according to you. According to you.
Opo, pero hindi po ako nagmamanage po ng mga companies na yun.
Ipinakita rin ni Senadora Risa Hontiveros ang mga calling card ng asawa ni Discaya na si Curly mula sa iba't ibang construction companies. Sa walo pang kumpanya, lumabas na kaanak din o empleyado ni Discaya ang mga ito. Isa sa mga kumpanya, anak niya ang may-ari, may pinsan at pamangkin.
Nung mag-divest kayo, sino yung taong doon nyo i-dinivest po ang inyong interest sa korporasyon?
Um, katulad sa Saint Timothy, kay, kay Maria Roma ko binigay po yung aking shares.
Ah, sino siya? Kamag-anak mo?
She's the niece of my husband.
Hmm, kamag-anak mo pa rin. Di, <laughs> kayo pa rin. Kayo, kayo pa rin yan. And who is this Maritoni Melegrito, the owner of uh, Elite General Contractor?
Pinsan ko po, Mister Chair.
Hmm. From the left pocket to the right pocket. Saint Matthew, hmm, nandito yung asawa mo, Pacifico Discaya. Great Pacific. Oh, ikaw, nandyan ang pangalan mo, oh. Si, si Sarah Rowena Discaya. Kaya hindi mo mapapagkaila eh. Y P R General Contractor. Hmm. Nandito rin ang pangalan mo. Miss Sarah, alam mo, huwag ka magsisinungaling ha. Amethyst Horizon. Sino si Amethyst Horizon? Sino si John Brian Eugenio?
He's one of our employees.
Oh, dami. Waymaker. Sino si Gerald William Discaya?
He's my eldest son.
Hmm.
Nagtataka rin ang ilang senador kung paano napagsabay-sabay ng mga kumpanya ni Discaya ang daan-daang proyekto sa gobyerno. Ang Alpha and Omega halimbawa nakakuha ng seventy-one projects noong twenty twenty-two. Ang Saint Timothy naman nasa one hundred forty-five projects mula twenty twenty-two hanggang ngayong taon. Nausisa rin ang tungkol sa pagsali sa bidding ng kanilang mga kumpanya.
Si Alpha and Omega and Saint Gerard, hindi po sila nagsasali sa isang bidding. Pero yung ibang licenses, sumasama, magkakasama sila minsan.
O kaya nga, and then minsan, ah, so minsan naglalaban-laban yun siyam.
Yes po.
Oh, so that is not a legitimate bidding. Bec- dahil yung siyam na yon na naglalaban-laban sa isang award ng sa isang kontrata, iisa lang ang may-ari. So kahit sino doon, kahit sinong manalo ron sa bidding na yon, ikaw ang panalo. Dahil sa'yo lahat yun eh.
Giit ni Discaya, wala siyang kilala sa D P W H para makakuha ng maraming project.
Kano? Ako na hindi ako naniniwala na wala kayong contact sa D P W H.
Hindi kami naniniwala. Pati siguro si Minority Leader, hindi naniniwala wala kayong contact. Pati si Chairman, hindi naniniwala wala kayong contact. Ngayon, oy, huwag ka tumingin sa, ano, tumingin ka sa akin. Wala naman nagtatanong dyan. Sino ba, sino ba tinitignan mo dyan? Oh, magkano binibigay mong porsyento o advance sa mga kon- sa mga tiga D P W H para mabigyan ka ng proyekto?
Wala po ako binibigyan sa D P W H po.
Baka may ipakita ko sulat sa'yo. Umamin ka na.
Wala po ako talagang, kasi hindi po ako nakikipag-transact with the D P W H.
You know, at the end of the day, pag nagsinungaling ka, ipapakita ko yung sulat. Mino mo. Di ba umabot hanggang forty porsyento?
Wala po ako, sa D P W H, wala po akong kausap talaga.
Sige. Sige, I will take your word for it.
Ayon kay Discaya, twenty-three years na silang kontraktor.
Narinig po namin sa television, sinasabi niyo sa interview niyo eh, dahil ah, tinanong kayo kung anong naging gateway para gumanda ang buhay niyo. Sabi niyo kayo hindi lang na, well, hindi naman nakakaangat nung araw. At tapos sabi ninyo ay eh, noong D P W H na kami. Yun po yung sagot ninyo eh. So, at tinanong ah, kung ah, magkano at sabi niyo bilyon.
We have been in the construction business for twenty-three years. So I would presume that in the twenty-three years, pwede naman siguro kami po kumita. They spliced the, the video that was taken of me and just mentioned the D P W H. So contractor na po kami for twenty-three years.
Hindi rin pinalampas ng ilang senador ang pinakita nilang mahigit apat na pung magagarang sasakyan. Sabi ni Discaya, twenty-eight ang luxury cars nila habang ang iba naman service vehicles ng mga engineer na pag-aari ng kanilang mga kumpanya.
Ang balita ko, dun sa interview mo, binili mo yung isang Rolls Royce dahil nagandahan ka sa payong. Tama ba?
Sir, yes po.
Mm.
I have four kids that use it all the time.
You bought that from the taxpayers' money?
No po.
Oh, eh.
Uh, hindi po.
<laughs> Huwag na tayo maglokohan dito.
That will be
Natanong din si Discaya tungkol sa umano'y joint venture nito sa C L T G Builders sa Davao. Ang C L T G Builders ay sinasabing pag-aari ng ama ni Senador Go. Sabi ni Discaya, naalala niya na may proyekto sila pero napakinabangan naman na raw ito.
If meron pong deficiencies at meron silang pagkukulang, ako mismo po ang magre-rekomenda sa committee ito na kasuhan sila. Kahit kamag-anak ko, kahit uh, involved sa kahit na anuman pong pagkakamali, kasuhan niyo po sila. I am for accountability. Ayoko po ng kalokohan.
Kahit uh, kailan.
Nasa pagdinig din ng iba pang kontratista na kasama sa labinlimang pinangalanan ng Pangulo. Pinunterya ng ilang senador kung paano nakakuha ng maraming flood control project ang M G Samidan Construction. Gayong General Engineering A lamang ang kategorya nito at hanggang three hundred million pesos lamang ang bawat proyektong pwedeng gawin.
Nakakakuha ka ba more than uh, or up to three hundred million?
Ay, hindi po, hindi po, Your Honor.
Hindi, kasi lalabas ito.
Sa single,
You are under oath kapag napatunayan na with your category A, nakakuha ka ng more than three hundred million, then you will be charged as lying.
yes, as to
Baka makontempt ka. So, na- nakakasiguro ka na hindi ka nakakuha ng three hundred million?
three hundred, uh, isang single project po yun, uh, Your Honor.
Kasi pag ang ginawa mo, binreak up mo, ito yung ah, splitting of contract. Halimbawa, five hundred million. Ang ginawa mo in cahoots with the D P W H district engineer, one hundred, one hundred, one hundred, o in-split mo yung contract. Then you were able to circumvent the law. Malalaman po namin yun eh.
Ang may-ari ng Wawao Builders na nauna nang naiugnay sa ilang ghost project sa Bulacan, tumangging sagutin ang ilang tanong ng mga senador.
I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
Okay. Ano? Can you repeat your answer? Wow. Can you repeat your answer, Mister Arevalo?
Um, I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
My God.
Uh, dahil may mga usapin po na kakasuhan yung mga contractor ng D P W H po at parte ng ulat ng Senado na magpagrekomenda ng paghahain ng kaso laban sa resource person, ang payo ng aking mga abogado ay huwag magsalita sa panahon na ito.
It is only answerable by yes or no, Mister Arevalo.
Uh, bine-verify pa po namin, Your Honor.
I-isyuhan naman ng show cause order ang may-ari ng Hightone Construction and Development Corporation dahil sa hindi pagdalo sa pagdinig. Kasunod nito ang posibleng pag-aresto kung hindi pa rin dadalo. Pagkatapos ng pagdinig, sinubukan ng media na makapanayam sina Discaya at Arevalo pero tumanggi na silang magsalita. Ito ang unang balita. Sandra Aguinaldo para sa G M A Integrated News.
Gustong ipa-blacklist habang buhay ng bagong kalihim ng Department of Public Works and Highways sa si Vince Dizon ang mga kontraktor na masasangkot sa mga substandard o di kaya mga ghost projects. Sa panayam sa unang hirit, sinabi rin ni Dizon na gusto niyang buwagin ang special team ng D P W H na magsasagawa ng investigasyon dahil pag-iimbestiga raw ito sa sarili. Narito ang unang balita. Pinag-utos ni bagong Public Works and Highway Secretary Vince Dizon ang pagpapabitiw sa lahat ng opisyal ng kagawaran mula sa mga undersecretary hanggang sa mga district engineer sa bansa. Alinsunod na rin daw sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos, lahat sila sasailalim sa pagsusuri.
Sabi niya, Linisin ang D P W H. At ito po ang simula. Hindi po magkakaroon ng ganitong klaseng mga proyekto kung walang kakuntsaba sa loob ng D P W H.
Pinababago rin ni Dizon ang kalakaran sa pag-blacklist sa mga tiwaling kontraktor. Kung dati natatanggal din sa pagkaka-blacklist ang isang kontraktor makalipas ang ilang taon, ang gusto ni Dizon, habang buhay na silang banned sa pagkuha ng mga proyekto sa gobyerno.
Kapag ang isang project ng isang contractor ay ghost o napatunayang substandard, wala na po itong prose-proseso, wala nang investigasyon, automatic po blacklisted for life ang contractor na yan. At syempre, may kaakibat din pong kaso yan.
Kinausap na rin ni Dizon si Trade and Industry Secretary Cristina Roque para sa malawakang revamp sa Philippine Contractors Accreditation Board o P C A B na nasa ilalim ng D T I. Nauna nang ibinunyag ni Senador Panfilo Lacson ang tinawag niyang conflict of interest kung saan mismo mga taga-P C A B na nagbibigay ng lisensya ang sila rin mismo mga kontraktor na nakikinabang sa mga proyekto sa gobyerno. May alegasyon din na pangingikil sa pagbibigay ng lisensya. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, sabi ni P C A B Chairman Pericles Dakay, wala siyang government
Do you have any ghost project in any of the areas?
Company, uh, Your Honor, does not have any projects with the D P W H.
projects. Nagsasagawa na rin daw sila ng investigasyon ukol sa mga opisyal na nauugnay sa ilang government projects. Nagsasagawa na rin ng investigasyon ng Construction Industry Authority of the Philippines sa contractor licensing system ng P C A B sa mga sinasabing anomalya at kumuha ng third-party watchdog para magsagawa ng review. Itinalagang bagong kalihim ng D P W H si Dizon matapos magbitiw si dating Secretary Manuel Bonoan.
Sec, ah, anong punto bakit ka nag-resign? Eh, nung nakaraan, sabi mo naman hindi ka mag-resign.
Well, uh, well, I think uh, it's been kwan, um, lingering kwan na dito clamor, and I think uh, for accountability and to give uh, the president a fresh, uh, yung pa ma-pursue lahat yung uh, yung uh, institutional reform that uh, he would like to do. I think uh, it would be better for me to uh, for for somebody else to take over, fresh start.
Bago siya umalis, sabi ni Bonoan, meron na raw silang natuklas sa mga ghost projects.
Meron na rin kaming nakuan, meron na rin kami natutuklasan, but I think I leave it to uh, Secretary Vince. Uh, I'll, uh, I'll transfer the ano the documents to Secretary uh, Vince Dizon mm. anytime na makapag-usap na kami.
Matapos namang italaga si Dizon sa D P W H, inihahanda na rin daw ni Pangulong Marcos ang isang kautosang bubuo ng isang independent commission na mag-iimbestiga at magpapanagot sa mga sangkot sa maanomalya mga flood control projects.
Uh, as to what to, how to proceed, whether kasuhan itong mga ito. The Independent Commission will be uh, the uh, uh, investigative um, arm, uh, so that they will continue to investigate whatever information is received. It will be sent to them. They will they will investigate it, and they will be they will have uh, they will make recommendations uh, as to what to how to proceed, whether kasuhan itong mga ito or i-ombudsman o dalhin sa D O J, whatever it is. But they will recommend to uh, the executive uh, what to do with certain parties who have been found to be uh, Who have been found to be part of uh, all of this uh, corruption that's been going on, not only in flood control, but all of the uh, works of uh, the workings in within D P W H.
Wala pang pinapangalanan kung sino ang mamumuno at mga bubuo ng komisyon. Pero may mga investigador, mga abogado, mga justice at prosecutor na susuri sa mga impormasyon at ebidensya at bubuo ng rekomendasyon para panagutin ang mga sangkot. Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina para sa G M A Integrated News.
Iba't ibang pamaskong dekorasyon ang pwede nang mabili sa Dapitan ng mga gustong mag-early Christmas shopping. At live mula sa Quezon City, may unang balita si E J Gomez. E J?
Susan, kapapasok nga lang ng September. Paskong-Pasko na rito sa Dapitan Street kung saan maraming tindahan ng Christmas decorations na sulit daw para sa mga nagtitipid. Christmas feels na sa kalye ng Dapitan ngayong nagsimula na ang Ber Month. Maraming pwedeng pagpilian ng mga gustong mag-super early Christmas shopping. Ang Christmas tree mula four feet hanggang ten feet nasa seven hundred pesos hanggang eight thousand five hundred pesos. Mabibili naman ang Christmas balls sa one hundred pesos hanggang five hundred pesos depende sa style at size. Ang Christmas lights, one hundred eighty pesos to two hundred pesos. At para kumpleto ang Christmas tree, may star at angel toppers na ibinebenta ng one hundred hanggang two hundred pesos kada piraso.
Sa mga ilaw po natin, ma'am, bukod sa may I C C na, quality po talaga siya, ma'am. Garantisado po talagang matibay. Talagang matagalan na po yun, ma'am, kahit paulit-ulit na po natin gamitin. At saka po L E D na po siya, tipid na po siya sa kuryente.
Ilan pang Christmas decor ang pwedeng mabili sa Dapitan, gaya ng leaf fillers at poinsettia na nasa one hundred fifty pesos hanggang two hundred pesos kada isang dosena. Ang garlands nasa one hundred pesos to five hundred pesos depende sa haba at kapal. Mayroon ding mga candy cane na four hundred pesos ang anim na piraso at Santa Claus socks na nasa two hundred pesos. Meron ding makikinang na Christmas ribbons na ibinebenta naman ng two hundred pesos kada sampung yarda. Kung hanap nyo naman ay figurines na pang-display, may mga three feet Santa Claus dolls na pwedeng mabili sa one thousand two hundred pesos. Ayon sa mga nagtitinda, marami na ang pumupunta sa Dapitan para mamili.
Medyo okay-okay na rin naman po. Pero pagdating po mga November, mas dagsa po ang tao. Mas marami. Maganda po yung mga presyo ngayon. Pagkadating po ng mga talagang seasonal na talaga po, tataas na po talaga yung range namin, ma'am. Mga fifty to one hundred, ma'am, ganun.
Susan, nandito tayo sa isa lang, no, sa maraming tindahan nga dito sa Dapitan Street. At ayon dun sa nakausap natin nagtitinda, yung one thousand five hundred to two thousand na, na budget, no, ay uh, makakabili na ng Christmas tree na mayroon na nga pang-display o kung ano-anong anik-anik na sabit, katulad na lang ng uh, fillers, Christmas balls, at itong uh, hawak ko at or yung naka-display dyan na uh, sa uh, angel uh, toppers. Sulit na daw yan, no, para dun sa mga uh, medyo tight yung budget this year, pero gustong-gusto pa rin na ma-feel yung Christmas through decorations sa kanilang mga tahanan this year. At yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Nag-launch si Kapuso P B B Big Winner Mika Salamanca ng isang children's book na inspired sa kanyang experiences at journey.
Ano ang iyong pangalan? Tanong ni Maika.
Oo nga. Naging emosyonal si Mika habang binabasa ang Lipad sa launching nito. Sabi ni Mika, ang Lipad ay tumatalakay sa mental health, uniqueness, self-love at self-confidence. Noon pa man ay gusto na raw niyang magsulat ng mga kwento at maibahagi ito at maka-inspire ng mga kabataan.
Tampok ang Lipad sa Manila International Book Fair twenty twenty-five. Ang proceeds ng libro ni Mika ay idodonate niya sa kanyang chosen charities. Balik din ni Mika, ah, balak din ni Mika na mag-donate ng libro sa charitable institutions.
Balak. Aw, that's nice.
Bibigyan din daw ni Mika ng kopya ng kanyang libro ang kanyang kaduo na si Brent Manalo at iba pang ex-P B B housemates.
Malaking parte din po siguro yung pagpapakilala ko sa mga tao during the time na nasa P B B ako. Kasi every day po, for the past years, lagi kong hinihintay yun. Lagi kong hinihintay na makilala ako ng mga tao. Lagi kong hinihintay na malaman nila yung puso ko. Ang tagal ko pong hinintay na makita din po nila kung ano yung nakikita ng mga mahal ko sa buhay.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.